Okay, so we're back po, and for today, it is now part two of the video statement ni Congressman Zaldy Co. So as usual po, papanoorin muna natin yung buong statement niya. And then pangalawa po, i-discuss ko yung mga possible legal issues or consequences po sa statement na to. Okay?
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat.
Ah, pahangin effect guys.
Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk.
Sabi ko na eh.
Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Ah, galing.
Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Part two. So, <laughs> una, comment lang po muna ako kasi hindi ko mapigilan dahil dun sa pahangin effect ni Congressman Zaldy Co. So, masabi ko lang po ah, hindi na sana kailangan yung mga ganong-ganong effect kasi the substance pa lang po or the weight of his statement ay mabigat na yung subject matter. So kahit wala nga po yun, I think any reasonable and curious person na nanonood dito ay papakinggan naman ng mabuti yung key points niya. And pangalawang comment, yung aspect ratio. So ito na lang sana, Cong Zaldy Co, if you're watching this or his editors, sana ayusin nyo na lang po yung aspect ratio kahit wala na yung mga pahangin effect nyo initially. Mas important po sana yung aspect ratio para mas presentable at madali naming mapanood. Okay, so anyway, start po or tuloy po tayo.
Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM.
Hmm.
Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente B B M sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang one hundred billion insertion.
Okay, so comment muna.
So, I agree doon sa initial statement niya dito na bakit daw hindi maintindihan ni P B B M considering siya daw yung nagpa-insert naman nun as per Congressman Zaldy Co. Pero if we just really look at it in a logical and reasonable point of view, kahit po wala yung insertions na yon, at the end of the day po kasi it is the president ang may final action na kailangan para ang isang bill ay maging batas, di ba? Via his signature. And if the president signs a bill into law, the presumption there is alam niya yung full contents niyan. Kahit na sabihin pa natin four thousand pages, five thousand pages yan, ang presumption pa rin po dyan is inaral yan at inintindi nung pumirma yung contents niyan. So again, even if wala tong, or later on mapatunayan na peke lang tong mga allegations si Congressman Zaldy Co, ay ang presumption pa rin po doon ay dapat alam yun ng presidente yung contents. It may not be him directly, but yung mga people around him should know. Kasi lahat naman po yan ay extension ng presidente, di ba? Lalo na po yung mga cabinet secretaries niya. Those are all alter egos po niya. Okay, so tuloy po tayo.
Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang.
Mm.
Yung mga delivery
Okay, wait lang. So that's a big statement po from Congressman Zaldy Co. Sabi niya, wala daw siyang, wala daw napunta sa kanya from the insertions na kickback. Although di niya sinabing kickback, but I'm assuming yung kickback from those alleged one hundred billion insertions, wala daw napunta sa kanya. So that can be true, but that can also be false, di ba? Kasi this is a very big or a large scale. So parang mahirap naman paniwalaan kung hindi ka nakakuha ng certain percent. Pero ang isa pang angle natin titingnan dito, maybe from that one hundred billion, posibleng wala siyang nakuha. Pero di natin alam, baka sa ibang bagay-bagay, bawi-bawi naman siya, di ba? Or mas malaki pa yung nakuha niya. Therefore, since yung, according to him, yung presidente lang naman daw sila P B B M and his crew or his staff ang nagpa-insert nun, therefore hindi niya na pinakialaman yun. Parang ganun po yung point niya. So again, it is, it could be true, but it could also be false. Pero ang magpapatunay lang po talaga niyan ay yung kung meron siya na siyang documents, ledgers, photos, or mga text messages, emails, ganyan. May documentary evidence sana siya to trace na ganitong amount yung na-receive niya from that alleged one hundred billion. Tapos yun yung amount na dineliver niya dun sa mga pinadalhan daw niya. So pag meron sana siyang clear na gano'n na paper trail, edi mas madali sanang paniwalaan to. Pero if it is just, if you will just take it at face value, Parang ano po, 'di ba? Parang mahirap naman na wala kang kinuha kahit piso. But again, we this is very hard for us to determine kasi this is a very large scale crime na ina-allege. So posible ngang may mga ganun silang agreement na sa akin lang to, tapos dito ka na lang bumawi, mga ganong bagay. Okay, pero anyway po, tuloy tayo.
Deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park.
Ayun, may record daw siya.
Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video.
Hmm. Okay, so first comment muna. So kung makita po ninyo ngayon, kino-corroborate na po or sinusuportahan ni Congressman Zaldy Co yung statement ni Sergeant Guteza dun sa Senate hearing. So pag ganyan, medyo may weight na po yan pag umabot in court since there is now supporting evidence as to that fact. Yung next issue na lang talaga dyan is kung sino yung nandun sa receiving end ng pagpadala. Kailangan din maging clear yun na ito yung tao na pinadalhan talaga. And isa pa po, mag-comment lang din ako dito sa mga video so far na pinapakita ni Congressman Zaldy Co na ang daming maleta, and then kino-correlate niya ngayon with dun sa sinabi ni Sergeant Guteza. So yan po, this is also a good way to establish that fact na may mga basura nga, bigayan ng basurang naganap. Kasi wala naman pong reasonableng taong may ganitong <laughs> kadaming maleta, di ba? <laughs> If you think about it, why would an ordinary person have this much na luggage lying around? So, yan. Yan po yung mga bagay-bagay na nakikita ko ngayon. Yan, ang dami po. Iba-ibang pictures, iba-ibang colors. So, sinabi naman po ni Congressman Zaldy Co, meron daw siyang evidence. Pero aside from this, sana meron pa siyang yung mga ledgers, yung photos mismo sana ng pera. Yun, mas clear pa yun. And then yung pinagdalhan, kung saang bahay mismo dinala itong mga basura.
After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of twenty twenty-five, nagtanong po ako sa D P W H kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang S O P na bigayan. Ang sinagot sa akin ay twenty-five percent. Ang ibig sabihin nito, twenty-five percent ng hundred billion ang S O P na kailangan ibigay kay B B M mismo. In total, twenty-five billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni B B M nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba?
Hmm.
Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan Ang one hundred billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan.
<laughs> Okay. Naputol ah. May sasabihin na supposedly.
Ang nag-deliver papunta sa bahay.
Okay, okay. So ngayon po, i-discuss ko na yung mga legal observations ko. So ang reaction ko lang po talaga is that, of course, kailangan muna natin tingnan or ipakita din ni Congressman Zaldy Co kung ano ba yung laman ng mga maleta na to. Kasi hindi natin nakita eh, <laughs> malay ba natin kung ano yung laman niyan, di ba? And then pangalawa, like what I stated earlier, sana meron din po siyang actual ledgers, photos nung cash, nung pag-receive, saan galing yon, tapos kung saan pinadala, sana na-picturean din niya yung recipient, yung lugar, para at least ma-trace or ma-pinpoint kung sino talaga yung receiving end. Kasi kailangan din yun mapakita sino yung tumanggap ng dirty money, di ba? Para ma-establish yung may it be plunder, corruption of public officers, indirect bribery, and so on and so forth. Diba? Kailangan at important po talaga na mapakita rin sino yung recipient. Otherwise po, ang posibleng mangyari dito ay magmumukhang si Congressman Zaldy Co lang yung tumanggap, diba, ng money or ng kickbacks. So sa kanya ngayon, kung gusto niya ma-implicate din talaga clearly yung mga pinangalanan niya, dapat pakitaan din niya ng evidence na pinadala at natanggap din talaga nung mga taong pinangalanan niya. Pero at present, ang masasabi ko lang, itong pinakita niya ngayon is a good support dun kay Sergeant Orly Guteza na statement sa Senado. Kasi ngayon, at least may nagpakita na si Congressman Zaldy Co na may semblance of truth yung sinabi doon ni Sergeant Orly Guteza sa Senate hearing. Okay, so yan lang po ang masasabi ko so far kasi kulang pa, hindi pa natin alam kung ano yung actual laman nito, sino yung recipient. So yung recipient po at present, may idea lang tayo because of the statement. Pero hindi po kasi yan strong evidence kasi madali lang po yan maribat. Sabihin lang ng mga pinangalanan niya, hindi namin tinanggap. Tapos ang story agad. So ngayon, hopefully sa part three, may pakita pang ibang ebidensya si Congressman Zaldy Co para mas maging klaro na talaga kung ano yung mga nangyari in this situation. Okay, so hopefully, klaro po yan.